Paraan para deadmahin ang lalaki para maghabol siya. Alam mo ba na ang lalaking iniiwasan ay mas nawiwindang? Kapag hindi mo siya pinapansin, mas lalo siyang nag-iisip. Hindi kailangan ng sigawan o drama para maghabol siya. Minsan, sapat na ang tamang timing ng pananahimik. Sa video na to, tuturuan kita ng mga diskarte kung paano mo siya mawiwindang sa simpleng deadma. Hindi ito tungkol sa pride, kundi self-respect. At kapag tama ang galaw mo, siya ang maghahabol. Tip 1. Be polite but brief. Kapag nag-message siya, sagutin mo pero maikli lang. Walang emojis, walang masyadong effort sa reply. Parang hindi ka interesado, pero hindi rude. Professional lang, parang kausap mong kakilala lang. Yung tipong hindi niya alam kung interesado ka. Mas naguguluhan siya, mas gusto ka niyang kausapin. Ang mystery ang pinakamatinding pang-akit. Tip 2. Remove him from your routine. Walang updates, walang stories para sa kanya. Iwasan mo itag o banggitin siya online. Kapag hindi ka niya nakikita sa feed niya, mas lalo siyang magtatanong kung nasaan ka. Magiging curious siya sa ginagawa mo ngayon. At eventually, siya na ang magre-reach out. Sabi nga nila, absence makes the heart grow fonder. Tip 3. Say no without guilt. Kapag nagyaya siyang lumabas, huwag agad pumayag. Sabihin mong hindi ka pwede sa petsang gusto niya. Ipakita mong hindi ka laging available sa kanya. Mas gusto nila ang babaeng may sariling mundo. Kapag laging yes ka, nawawala ang excitement. Pero kapag marunong kang tumanggi, mas nakaka-attract. Disiplina sa sarili ang susi dito. Tip 4. Show you're thriving without him. Mag-post ka ng achievements mo, small wins mo. Ipakitang masaya ka, confident at independent. Walang halong bitterness, puro positive lang. Kapag nakita niyang blooming ka nang wala siya, mag-isip siya kung bakit hindi siya kasama. At doon magsisimula ang guilt at habol. Silence plus success, pinakamalupit na combo. Tip 5. Avoid eye contact when you see him. Kapag nagkita kayo, iwas tingin muna kahit gusto mong batiin siya. Huwag muna ngayon. Magpanggap kang abala o may kausap na iba. Minsan ang simpleng pag-iwas ay powerful signal. Ipinapakitang hindi mo siya priority o pansin. At doon siya matututo kung anong nawala sa kanya. Deadma na may halong finesse at confidence. Tip 6. Be mysteriously kind. Kapag kailangan ka niya, tumulong pero walang sobra. Ibigay mo lang ang kailangan, huwag sobrahan. Iwasan ang emotional bonding sa tulong na ginagawa. Let him feel you're kind but detached emotionally. Yung tipong ang bait mo pero hindi siya sigurado. Ang lalaking hindi sigurado ay lalong nag-iisip at kapag ganyan, mas lalo siyang maaakit.
Hindi ito pagiging pa-hard to get. Ito ay self-worth. Kapag alam mong mahalaga ka, hindi mo hahabulin. Ang lalaking deserving ay hindi mo kailangang pilitin. Siya mismo ang gagawa ng paraan para bumalik. Kung gusto mong siya ang maghabol, diskarte lang. Follow mo lang ang tips na to ng may confidence. Like, comment, and share kung nakarelate ka. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa next na diskarte.